Good morning. Nagkumukuha kami ng rambutan dito. Yan, tay, ano yan, no, patulahan. May patola dyan. Tapos dito yung rambutan. Dito kasi namunga yung rambutan. Dito na side. Kaya yan. So, nagkukuha ako ng rambutan dito. Yan. Samahan niyo ako, guys. Ito yung rambutan namin. Ang taas ng ano. Hindi siya namunga dito. Nandun sa kabilang bakod siya namunga. Oh. Doon sa may patulahan. Kaya doon ako kukuha ng mga bunga, yung hinog. Ando doon, no? Nakaano sila. Yung patula, andun din sa rambutan na gano'n. Yan, no? Gumapang na. May mga bunga na rin sa ano. Dito sa rambutan. Yan. So, yan ang ano, ang gagawin ko ngayon. Kukuha ng rambutan. Andun, mangilan-ngilan lang. Nandun sa kabilang bakod. Andun. Ayan. Samahan niyo ako, guys, sa pangunguha ko ng rambutan. Makainom nga din ng ano, ng buko. Manungkit na lang dito. Yan, susungkit din. May panungkit naman dyan. Nanungkit lang para makainom ng sabaw ng buko. Ayan, nandito na kami, oh. Dito kami nagkuha ng rambutan. Sa may patulahan kasi ano, lumabas na yung bunga, nandito na siya. Dun sa amin, walang bunga. Nandito na siya, oh, sa kapitbahay na. Yan. Dun sa amin, oh, walang bunga. Lumabas na siya eh. Ayan, no, dyan, ang daming bunga dito. Dito na lang kami manguha ng rambutan. Dito sa may patolahan. Ayan na, nanghuhulog na yung mga ano, mga rambutan. Ayan. Andito ako ngayon sa patulahan, no.
Di patulaw dako kayo.
Ayan, nasa ilalim ng patula.
May.
Nangangalaglag yung mga patula nila dito. Ayan, no. Taniman ng ano ba, ng patula, kaso nangalaglag.
May.
Kasi nag-ano kami, nagkuha ako ng, ano dito, nagkuha kami ng rambutan dyan, no. Dito kasi yung rambutan na munga sa kanilang ano,
Ano?
sa bakod. Kaya dito na lang kami kumuha. Ayan, may mga patula pa dyan, nakabitin.
Ano?
Dito na lang, nanguha kami ng patula. Ah, patula pala ng rambutan.
Wala na ang katula ko na.
Mm. Ito pa lang yung nakuha namin, no. Pupun- Ti.
Isa. Diba na? Ay, tara man. Kita dua bugat to.
Yan, namumuti kami ng rambutan. Ito, nanunungkit kami ng ano, yung rambutan dyan. Oh. Yan. Kasi sungkitin na lang kasi doon yun sa amin. Dyan. Yan. Yung puno ng rambutan namin. Eh, kaso dito yung bunga sa kapitbahay pumunta. So yan, nanungkit na lang kami dyan. Ito yung patola dito sa ano namin, oh, sa kabila. Kabila ito eh. Sayang yung patola nila kasi nalalaglag. Ayan oh. Na ano na. Tapos ito, oh, yan. Ay, meron siya dito, oh, may patola. Ito ano, oh. Pwede pa yan? Ito, Miles, oh. Pwede pa yun? Yun, oh. Mura pa ba yun? Yan, oh. Ha?
Pumanata.
Oh, sayang. Baka malaglag na yan. Kunin mo na lang sana. Sayang yun, eh. Oh, oh, ang laki, oh. Ayan, oh.
Oy, Giulod ni.
Ha? Ha?
Giulod ata ni.
Ay, may uod na siya. Sayang talaga yung mga patola dito. Mga laglag, oh. Hindi man lang na ano. Hindi na harvest ba? Sayang. Oh? Na ano siya? Ayan, oh, na ano. Ay, dito ako sa ilalim. <laughs> Sa ilalim ako ng ano, ng patulahan. Ayan, oh. Dito kasi yung daanan, kumuha kami ng rambutan. Ayan, nakakuha na ako ng rambutan. Ayan, oh. Dito kasi yung bunga pumunta sa kabila. Yan, kaya nag-ano na lang. Dito lumipat ako. Yan yung mga patola. Sayang. Yan. Ayan, nandito kami sa ano. Dito ko sa ano yan. Ilalim ito ng patulahan ba? Ito. Kaya naka ano. Yan. Sayang ang mga patola dito. Hindi man lang napakinabangan na nahulog lahat. Ayun. Ito na ang mga rambutan na nakuha namin. Ayan. Oh. Kadayawan sa napko. Kasi doon siya, doon namunga sa kapitbahay. Doon sa amin, walang bunga. Andun lahat ng bunga sa kapitbahay. So, nangingi na lang <laughs> ako sa kanila. Ako na naman nanghingi. Tapos, binigyan pa ako ng patola. Ayan.
Ay, sadya namang ubos ka agad eh. Ayan na oh, ubos agad. Ayun, meron tayong niluto dito na sabaw. Tahong, ang tahong-tahong yan. Ang tahong-tahong, ang tahong-tahong. So yun lang guys, maraming salamat sa pagsama ninyo sa akin hanggat sa naubos ang rambutan.